Basahin po sa Juan chapter 18, 21 and 40. Bakit ako iyong tinatanong? Tanungin mo silang nangakarinig sa akin kung ano ang sinalita ko sa kanila. Narito ang mga ito, ang nangakakaalam ng mga bagay na sinabi ko. At nang kanyang masabi ito, ay sinampal si Jesus ng isa sa mapunong kawal na nakatayo roon, na nagsasabi, "Ganyan ang pagsagot mo sa dakilang saserdote?" Sinagot siya ni Jesus, "Kung ako'y nagsalita ng masama, patotohanan mo ang kasamaan. Datapwat, kung mabuti, bakit mo ako sinasampal?" Ipadala nga siyang gapos ni Anas kay Caifas na dakilang saserdote. Nakatayo nga si Pedro na nagpapainit, sinabi nga nila sa kanya, "Ikaw baga ay isa rin naman sa kanyang mga alagad?" Siya ay kumaila at sinabi, "Ako'y hindi." Ang isa sa mga alipin ng dakilang saserdote na kamag-anak niyaong tinagpas ni Pedro ang tainga ay nagsabi, "Hindi baga ikaw ay nakita kong kasama niya sa halamanan?" Muli ngang kumaila si Pedro at pagdakay tumilaok ang manok. Dinala nga nila si Jesus mula kay Caifas hanggang sa Pretorio, at niyao'y maaga pa at sila'y hindi nagsipasok sa Pretorio upang huwag silang madungisan, upang sila'y mangyaring makakain ng kordero ng Paskwa. Nilabas nga sila ni Pilato at sinabi, "Anong sakdal ang dala ninyo laban sa taong ito?" Sila'y nagsisagot at sinabi sa kanya, "Kung ang taong ito'y hindi manggagawa ng masama, ay hindi sana namin dinala sa iyo." Sa kanila ay sinabi ni Pilato, "Kunin ninyo siya at siya ay inyong hatulan ayon sa inyong kautusan." Ang mga Hudyo'y nangagsabi sa kanya, "Sa amin ay hindi naaayon sa kautusan na magpapatay ng sinumang tao," upang matupad ang salitang sinalita ni Jesus na ipinaalam kung sa anong paraan ng kamatayan siya mamamatay. Si Pilato ngayon muling pumasok sa Pretorio at tinawag si Jesus at sa kanya ay sinabi, "Ikaw baga ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi mo baga ito sa iyong sarili o sinasabi sa iyo ng mga iba tungkol sa akin?" Si Pilato ay sumagot, "Ako'y baga'y Hudyo? Ang iyong sariling bansa at ang mga pangulong saserdote ang sa iyo'y nagdala sa akin. Anong ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko ay hindi sa sanglibutang ito. Kung ang kaharian ko ay sa sanglibutang ito, ang aking mga alipin nga ay makikipagbaka upang ako'y huwag maibigay sa mga Hudyo. Ngunit ngayon ang aking kaharian ay hindi rito."
Sinabi nga sa kanya ni Pilato, "Ikaw nga baga'y hari?" Sumagot si Jesus, "Ikaw ang nagsasabing ako'y hari. Ako'y pinanganak dahil dito. Dahil dito ako naparito sa sanglibutan, upang bigyang patotoo ang katotohanan. Ang bawat isang ayon sa katotohanan ay nakikinig ng aking tinig." Sinabi sa kanya ni Pilato, "Ano ang katotohanan?" At nang masabi niya ito ay lumabas siya muli sa mga Hudyo at sa kanila sinabi, "Wala akong masumpungang anumang kasalanan sa kanya. Ngunit kayo may ugali na pawalan sa inyo ng isa sa Paskwa. Ibig nga baga ninyo sa inyong pawalan ko ang hari ng mga Hudyo?" Sila nga'y nagsigawang muli na nangagsasabi, "Huwag ang taong ito, kundi si Barabas." Si Barabas nga'y isang tulisan. Amen.